Hello mga auntie uncle, kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo. Nandirito po ako ngayon dahil gusto ko pong i-share sa inyo ang isang lugar na amin pong binisita nung kami po ay nagpunta ng North Wales. Ito po ang Portmerion, kung saan ay aabutin kayo ng three hours or more, depende na po yan sa inyong paglalakad para malibot po ninyo ang napakagandang lugar na ito. At ito na nga po mga auntie uncle, akyat lamang po tayo dito para makita po ninyo ang tabing dagat. Hindi po ganun kaganda ang aking pagkuha ng video, pero talaga nga naman pong nung kami ay nandiyan ay na-appreciate ko po ang ganda ng lugar na ito. Sa mga oras po na iyan ay meron pong ikinakasal. Meron din po kasi silang hotel kung saan ay pwede po kayong magstay. Ang Portmerion po ay isang village kung saan tinatawag po nila ito na A Taste of Italy. Isa po itong colorful masterpiece of architectural styles. Ang arkitekto po na ito ay si Clough Williams Ellis. At dahil napagod po kaming maglakad-lakad, minabuti po muna naming magkape at kumain po dito sa restaurant. At pagkatapos nga po namin kumain, ay namasyal na po uli kami ni Richard. Tinuloy na po namin ang paglalakad dahil ang dami pa po naming mga lugar na hindi pa po nakikita. Ayan mga auntie uncle, ang area po na ito ay ang kanilang private function rooms. Nung mga oras po na iyan ay meron pong ikinasal. Meron din po kasi silang hotel at saka restaurant.
Ayan mga auntie uncle, nandito na po tayo sa tabing dagat kung saan ay mas malawak po ang inyong pwedeng lakarin. Meron din po kasing hiking area kung saan ay makikita po ninyo ang iba't ibang klaseng shape na mga puno. Nakakaaliw nga kasi para talagang ishinip sila on purpose. Meron din mga coins na itinanim dito po sa mga trunk na ito. Ayan mga auntie uncle, nakalagay dancing tree. Tara at puntahan po natin yung tinatawag nilang dancing tree. Ayan mga auntie uncle, tayo ngayon ay pupunta sa kanilang sementeryo ng mga aso.
Ang dami po nilang mga puno dito na kakaiba po ang shape. Nakakaaliw nga po itong puno na ito at hindi ko na po napigilan ang aking sarili at sumakay po ako dito. At yan na nga po mga ante uncle at natapos na po ang ating pagka-hiking. Kaya minabuti na rin po naming bumalik sa mga colorful na mga buildings. At dito ko na rin po tatapusin ang ating video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Kung meron man po kayong mga comment suggestions, please comment down below. Please always share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!